Kain ka, sausaw mo lang.
Nax Vlogger.
So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay magbibigay na naman ulit tayo ng update sa project ng Juanico Builders dito sa Amici Subdivision sa Molino, Bacoor, Cavite. So ipapakita namin sa inyo kung ano ang kaganapan ngayon dito sa site. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon yung uh, kasalukuyang project ngayon ng Juanico Builders dito sa uh, Amici Subdivision. So nag-i-start na po ng finishing works. Uh, ipapasyal ko po kayo sa loob kung ano yung mga activity na ginagawa ngayon dito. So ito po ngayon sa area natin. Ayan, nandito po si Foreman, siya po yung in charge ngayon dito sa project natin. Bali sa ang activity po natin ngayon dito ay naglalatag na tayo ng uh, reinforcement bar ng ating flooring. Ito, kung inyong mapapansin, no? Ito napaka-importante ng bagay na to, itong polyethylene sheet na to. Ito po kasi maraming gumagawa ng mga project na hindi naglalagay ng ganito. So, kagaya sa mga nakaraan nating video, pinaliwanag natin to kung ano yung gamit ng uh, polyethylene sheet. Ito pong polyethylene sheet na to, ang tawag po rito ay moisture barrier. Para po yung moist ng galing sa, sa lupa ay hindi po aakyat sa flooring. Para just in case na maglalatag kayo ng carpet dito sa part na to o maglalagay kayo ng vinyl, no, hindi nagbabasa yung flooring nyo. So yan po ang isekreto niyan ng kung bakit ginagamitan natin siya ng polyethylene sheet. At the same time dito sa area, bali isusunod na nila yan dito na lalagyan ng polyethylene sheet, no? Pero bago po kayo maglagay ng polyethylene sheet, maglalagay kayo ng pangontra sa anay. Kagaya din po yung ginawa nating mga, mga project, same process pa rin po. So ang ginamit natin na, na product para dito sa anay ay, ayan, soil guard. Disclaimer, di po to sponsored video ah. Soil guard, baka naman. Tapos yan, ah, kasalukuyan din po, isasabay na rin, electrical. Yung entrada ng electrical, ilalagay na po rito. At saka ito, yung sa plumbing natin, sanitary line. So ito, ikakabit natin to. Dapat mauna po natin itong maikabit para yung uh, magtuloy-tuloy yung paglatag nila ng bakal. So ito ngayon, hinuhukay nung mga kasama natin. The same time dito. Bali, tinatanggal po yung lupa. So ayan po. So kung magtataka kayo bakit wala gaanong tao, kasi break time namin ngayon. Kaya yung mga kaibigan natin ay kumakain pa.
So ito, tatanggalin tong lupa na to para makapaglatag tayo ng ating uh, yung mga plumbing works natin at saka yung sa electrical. At the same time, yung water line, isusunod na rin po yan. Status ng ceiling, so ayan, may framing na rin po. Tsaka yung electrical, nakaabang na rin. So pagtapos tong flooringan, siguro isusunod na po natin yung ating ceiling. So ang lugar natin na to ay ground floor. Ang second floor. So ito ngayon, bali hindi pa nabubuhusan yung hagdan natin. Uh, temporary muna na hagdan gagamitin natin para maipasyal ko kayo sa second floor. So ayan, dito sa part na to, ito yung balcony. So ganun pa rin po sa pag sa paggagawa ng balcony, importanteng importante po dito sa part na to, kung ito man po ay itatiles po ninyo o isisemento lang, dapat bago po mag-finishing, naka-waterproof yung buong area. So sa Juanico Builders, ganyan po lagi namin ginagawa, no? Ah, mahirap na po kasi na kung kailan tapos na, saka maglilik, magbabakbak. So dito, status second floor, ah, nag-start na po ng painting works. So ito, nakapag-skim coat na. Yan. Ganon din po, may framing na rin po yung ceiling natin. So by next week siguro, kung ano, makakapagkabit na tayo ng ating ceiling. So ito yung mga kasama natin. Papahinga kasi break time nga. Yan. Ito yung mga room. Yan. Dito. Dito sa taas, yan, kung mapapansin nyo, nakapag-skim coat na. Tapos ito yung mga C R. Tsaka pagka sa site po, kagaya nito, kung mapapansin ninyo, lagi po kayo magpapalinis, malinis na, dapat po yung site para makakapagtrabaho po ng maayos yung mga kasama natin. At the same time, uh, maaliwalas, no? So ito, nakapagkabit na rin po tayo ng ating mga hamba. Ayan. No? Tapos ito, nakapag, uh, maayos na rin po yung, tapos na rin po yung plastering works natin. So ayan, sinisimulan na po nakabitan ng uh, pahida ng skim coat. So ito pa yung kabila. So ito.
Ito dito sa part na to, nakaschedule yan this week yung uh, pagkakabit ng eaves. Tapos pag nakabitan na po yan ng eaves, ay susunod na po dyan ikakabit yung ating P V C ceiling. So ayan po. Ito dito sa part na to, ito po yung uh, bali high ceiling po ito. Tapos yan po yung hagdan. Dito po ilalagay yung sa part na yan yung hagdan. So ang hagdan na gagamitin po natin dyan, uh, base po dun sa detalye ng plano, ang gagamitin natin dyan ay I-beam. Tapos yung sa baitang niya sa step ay uh, wood planks, kagaya po nung nandun sa Alabang. So ito po yung uh, magiging hagdanan natin. So iikot tayo doon sa kabila sa ating perimeter fence, no? Uh, tingnan natin kung ano ang status doon. So ito po yung likod na bahagi ng ating project. Ang activity po ngayon dito, ito, nagkakabit ng forma yung mga kasama natin. So ito po yung fence. Ayan, nagbe-break time po yung mga kasama natin. So ito po yung likod na part, no? Ito pagka ano po, pa-plasteringan dito, tapos uh, meron silang service gate dito sa likod. So ito po yung update ngayon dito sa uh, likod, no? Medyo uh, sa loob po kasi, uh, priority natin ngayon doon sa loob para makapagbuhos. So nirarush natin yung electrical, tapos yung uh, water line at saka yung ano, sanitary line sa loob.